Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. Muling nagbabalik si Pilong Hair TV. At may ipakikita sa inyong gagawing atsara. Maraming maraming salamat sa nagsusubscribe at nanonood ng aking video. Doon sa iilan na nanonood ng aking video, God bless at pagpalain kayo ni Lord. Maraming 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 salamat at sana'y nasa mabuti kayong kalagayan. Guys, ito'y paliliwanag ko na lang, hindi ko na kailangan pinakita ang mga paggagayat. Gagawa tayo ng atsara, hindi ito papaya. Kaya doon sa gusto mag-atsara, pwede kayo mag-atsara ng hindi papaya. Ito ay repolyo, yung repolyong puti na siksik. Yung siksik na siksik na repolyo. Ang tawag dito sa Italia ay cappuccio. Nilagyan natin ng pepperoni hilaw. Panay hilaw to. Nilagyan natin ng sibuyas na puti. At nilagyan natin ng pasas. Yan. Tapos hinugasan natin at ating iniga. Doon sa higahan ng hugasan ng gulay. Dito parang yung tinutuyo para wala siyang tubig. Ito guys, isa lang to nakaputyo. Isang repolyo lang tong malaki. Isang kaserola oh. Tapos nagpakulo tayo ng suka na may tubig. Kayo na ang bahala kung anong gusto nyong asim o tamis. Ito yung nilagyan ko ng bawang at asukal na pula. Kaya ganito yung kulay. Ang napalagay ko dito ay kalahating bote na suka. Ating pinakuluan, nilagyan ng asukal, paminta, asin. Bahala kayo kung anong gusto nyong alat. Tapos ibababad natin dito. Pag nababad natin dito, hinihintay lang natin lumamig. Dahil pag nilagyan natin ng mainit, maluluto itong repolyo. Ang sarap nito guys. Para di mas parang na ano, nakapagawa na akong tumalimit akong gumawa. Parang mas gusto ko pa sa atsarang papaya. Ang dali pang gawin. Tapos ito, pag nababad ko dito, nakababad, halimbawa maghapon ko binabad, ilalagay ko siya sa mga garapon. Tapos pagka gusto nyo, basta lang kayo dudukot pag gusto nyo kumain. Ito malamig na, pwede na natin ibuhos dito sa ating niluto. Ito ay pinakuluan natin ng 15 minutes itong suka na nilagyan ng asukal na pula at saka asin. Yan, bababad natin dyan.
Ayun, umitim kasama yung paminta. Sa ating hahaluin at para mababad siya. Ito siya guys, nung mababad, oh. Kanina puno yung kaserola. Naging kalahati na lang. At ito siya guys, oh. May pasas, may sibuyas na puti, tsaka repolyo. Ang tawag dito ay kaputso. May pasas at may pepperoni at may karote. Gawin nyo ito guys kung wala kayong papaya. At mas masarap kaysa papaya. Ginagawa na itong parang ensalata. Kinakain ito ng amo ko, nasasarapan dito. Ilang beses na ako nakapaggawa. Ngayon ko lang naisipang i-video mga kaibigan. Ito ay repolyo, hindi yung repolyong buhaghag, yung repolyong siksik na kulay puti. Ang tawag dito ay kaputso. Sa Pilipinas, hindi ko alam kung anong tawag. Ayan. Oh. Pero umuunti siya. Kanina puno itong ating kaserola. Nung maibabad natin sa suka na ating pinakulo, ayan oh, kalahati na lang yung kaserola. Siguro pag ilagay natin sa garapon to, siguro makakalima. Limang garapon na hindi totoong malaki. Yan, mga kaibigan. Okay. Sana may napulot kayong kaunting kaalaman sa ating mga ginagawa sa kusina. Tulad yung atsara na repolyo. Okay. Maraming salamat sa nanonood. At sana doon sa hindi pa nakasubscribe, pakisubscribe, pakipindot na rin ang notification bell at pakipindot ng all para lahat ng aking videos ay updated kayo sa mga bagong i-upload. Bye-bye na mga kaibigan at God bless us all. Nawa ay patuloy tayong ingatan ni Lord saan man tayo naroroon. Lord, thank you sa panibagong araw at umpisa muli sa pagtatrabaho. Amen. Bye-bye sa inyong lahat mga kaibigan. Ciao, ciao.